Sa layuning mapaganda pa ang ekonomiya ng bansa, isang Memorandum of Understanding ang nilagdaan ng Department of Tourism at ng Department of Migrant Workers. Sa ilalim ng M O U, hinikayat ng D O T ang mga bumabalik na overseas Filipino workers na magtayo na lang ng negosyo sa bansa. Si Joshua Garcia sa detalye. Rise and Shine, Joshua.
Lumagda ang Department of Tourism at Department of Migrant Workers sa isang Memorandum of Understanding para sa mga returning overseas Filipino workers. Ang Balikbayani sa Turismo Program ng D O T katuwang ang D M W ay naglalayo magbigay ng oportunidad para sa mga umuwing O F W at nagdesisyon ng manatili sa bansa. Iba't ibang training programs gaya ng Micro-Tourism Seminar, Farm Tourism, Community-Based Culinaria to improve food services and quality, homestay training for additional accommodation for tourists, tour guiding for community and regional, at iba pang pagsasanay ang alok ng D O T para sa mga nais pasukin ng industriya ng turismo. Binigyan diin ni D O T Secretary Christina Garcia Frasco ang kahalagahan ng partnership nito sa D M W, kung saan tiniyak nito na ibibigay ng ahensya ang kanilang buong suporta para tulungan ang mga O F W na makinabang sa iba't ibang oportunidad na mayroon ng industriya ng turismo na naglalayon magpaganda pa sa ekonomiya ng bansa.
Nakita po natin na napakalaki ng potential ng program na ito dahil uh, nag-conduct po tayo ng nationwide survey among O F Ws, around five hundred of them, um, who responded positively to this program. Napaka-promising po ng industriya na ito at inihikayat po natin yung ating mga kababayan, our uh, O F Ws, to join us in the continued success of the Philippine tourism industry.
Ayon kay D M W O I C Secretary Hans Leo Cacdac, sa naturang partnership nito sa D O T ay mas masisigurado nila na matutugunan ng pamahalaan ang lahat ng pangangailangan ng mga O F W, hindi lamang sa ibang bansa kundi maging sa kanilang pagbabalik sa Pilipinas.
We need to harness the opportunities given to them. So training, uh, they need to know kung ano yung kakayanan nila dito sa programang inilunsad ngayon. These are one of the things that will sustain them. Kasi yun nga, may training na sila, mas may kumpiyansa sila pag may natanggap silang hamon sa negosyo nila that is tourism-based or, or uh, directed, eh at least may kumpiyansa sila dahil nga nakapag-training na sila, may laka, mas may tibay ng loob sila.
Layon din ng Balikbayani sa Turismo Program na bigyan ng pagkakataon ng mga O F W na ibahagi ang kanilang mga kaalaman at natutunan sa kanilang pagtatrabaho sa ibang bansa sa ilalim ng D O T Train the Trainers Workshops para sa pagpapahusay pa ng turismo sa bansa. Laking pasasalamat naman ng ilang O F W returnees sa nasabing programa dahil malaking bagay daw ito para makabangon muli sa kanilang mga kabuhayan.
Ang D M W, uh, yung mga reintegration na binibigay nila, malaking bagay na yon. Lalo pa ngayon, at tutulungan niya ang mga O F W about the tourism. So, sa palagay ko, malaking tulong sa mga kapwa ko O F W.
Maliban sa mga kawani ng D M W at D O T, Ay dumalo rin sa nasabing aktibidad ang nasa mahigit dalawampung O F W returnees at mga leader o representative ng mga samahan ng O F W mula sa Asia at Middle East. Samantala, magsisimula ang mga nasabing training para sa mga interesadong O F W sa Mayo hanggang Hulyo ngayong taon.
Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.